Ano to eh, medyo nagkaroon ka siyempre ng mga, may nangyari sa career mo. You say na may mga panghihinayang ka. Kasi yung mga kapanapayan mo, like mga Cyril Manabat, Cyril Jaranilla, nandito pa sila at saka bumongga yung career nila. May mga panghihinayang ka ba na lumagay ka sa tahimik? Nag-asawa ka?
At first, sobrang nanghihinayang po ako nung natanggal ako. Kasi, honestly, maraming nawalang projects, maraming mga sponsors na natanggal ako. Pero yung kila Cyril, sabi ko nga, ngayon may communication pa kami, sabi ko, sobrang saya ko para sa kanila kasi siguro kanya-kanya naman po kami talaga ng ano eh, ng landas sa buhay. Siguro kung para sa kanila yun, para sa kanila talaga. Kung ito yung binigay sa akin ni God na buhay, para sa akin talaga to. Pero ngayon po, itong point sa buhay ko na to, ngayon hindi, parang nawala sa akin yung panghihinayang ko eh. Kasi lalo na nung lumabas yung baby ko, sabi ko, yung panghihinayang ko parang napuno na lang lahat ng saya. Kasi nung lumabas yung baby ko, parang sabi ko, ito yung pinaka-blessing na binigay sa akin ni God. Ito yung kapalit. So parang ngayon, sobrang saya ko sa buhay. Ngayon po.
Okay, thank you and good luck and congratulations.
Thank you po. Hi.